Buksan mo na yung pinto, Gino. Baka kung sinong magnanakaw yan. Pero inay, tingnan niyo po. Basang-basa siya. Nanginginig at hawak lang ay supot na parang may tinatago. Huwag kang palalapit, anak. Gabi na. Malakas pa ang buhos. Baka mapahamak ka. Kung hindi ko siya tulungan, baka hindi na siya umabot ng umaga. Walang saglit na pinalampas ang anim na taong gulang na si Gino nang silipin niya mula sa siwang ng lumang tabing ang siluetang gumagalaw sa gitna ng gumuguhong ulan sa sityo Karagkit. Isang lalaking nakasando at kupas na pulang kamiseta, tuhod lenggang sa putik, pisngi pumutok sa lamig, hinahapit sa dibdib ang itim na supot na parang taning kayamanan. Sa bawat paghampas ng kidlat, kumikislap ng takot sa mga mata nitong kanina pa sinusubukang lumapit sa dingding ng bahay kawayan, ngunit sumusuray sa bawat yabag sapagkat ang lupang hinakbangan niya ay lumilikha ng hukay na parang gustong lamunin ang sino mang iidlip sa daan. Sa wakas, nang hindi na makatiis ang bata, ibinukas niya ang pintuan at iniabot ang munting kamay.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Liit pa sa pakpak ng maya at sa init na lumabas mula sa ilaw ng gaserang nakasabit sa kisame, humulagpos ang paghinga ng estranghero, bumagsak sa harap ng doorjamb at umalingawngaw ang langit na tila pinipilit pa siyang ilubog sa baha. Hindi na siya tinanggihan ng ina, pinahiran nilang mag-ina ng basang trapo ang sugatang braso, tinanggal ang sapatos na halos sumama na ang talampakan, at habang inaampat ni Aling Flor ang maliit na hiwa sa sentido ng bisita, ipinasok naman ni Gino sa baga ang natitirang kahoy sa kalan para kumulo ang luya at gata ng niyog, tanging panlaban nila sa lagnat at ginaw sa baryong salat sa kuryente. Sa unang pagkakataon, nalantad sa dilaw na liwanag ang pagkatao ng bisita. Mang Edgar pala ang pangalan, apatnapu't dalawang taong inilibing sa paglalako ng gulay sa bayan at sinabing kumaripas siya ng takbo mula sa kabilang sitio matapos magkamalan ng mga tambay na magnanakaw dahil lang sa bagong supot na itim na mahigpit niyang kinakapitan. Supot na naglalaman ng iilang pirasong candy, dalawang pakete ng pandesal mix at isang laruan. Isang pulang truck ng plastik na may pinturang kumukupas, binili raw niya para sa anak niyang limang taong gulang na si Enzo na nasa ospital dahil sa pulmonya. Nagbakasali siyang lumakad ng walong kilometrong pazigzag sa bundok upang makiusap sa isang kamag-anak na pautangin siyang pamasahe papuntang probinsya, ngunit inabutan ng habagat at ng gabi.
Habang ikinukwento niya iyon, humihigop si Mang Edgar ng salabat, nanginginig sa bawat lunok, at sa gitna ng mumunting kuliglig na kumakanta sa gilid ng siwang ng dingding, nakita ni Gino ang sarili sa pangungulila. Tatlong buwan pa lang mula nang bawian ng buhay ang kanyang amang si Lito, isang karpinterong nalunod sa flash flood, kaya't alam niya ang lasa ng gabing walang katiyakang bukas.
Taimtim siyang nakinig at sa bawat patak ng luha ni Mang Edgar, parang nalulusaw ang takot at nakahaluan ng pag-asang may mga bahay pang handang magbukas kahit palikuliko ang kapalaran. Nang humupa ang bagyo bandang alas dos ng madaling araw, itinuro ni Aling Flor ang silungang kawayan na dating hinihigaan ni Lito. Doon pinatulog si Mang Edgar habang si Gino nama'y nagdadasal sa lumang santo ni San Isidro na sana'y gumaling si Enzo. Kinabukasan, bago sumilip ang araw, ginising ng dagundong ng makina ang buong sityo. Nang buksan ni Gino ang pinto, hindi lang isang truck ng plastik ang naghihintay, kundi isang dambuhalang truck na pula. Kumikislap sa bagong pintura, nakasulat sa gilid ang Edgar and Enzo Food Supplies at nilalamon ng alikabok ng mga preno ang hukay sa harap ng bakuran. Bumaba mula sa passenger seat ang lalaking basang-basa kagabi. Ngayon ay nakaputi, may logo ng kooperatiba, may hawak na clipboard at sa likod niya, pila-pilang kahon ng bigas, lata ng sardinas, gamot, kumot at ilang sako ng semento. Umiiyak si Aling Flor, di makapaniwala, at sa gitna ng sigawan ng mga kapitbahay na naglabasan, ipinaliwanag ni Mang Edgar na sa katotohanan ay si Edgar Villar, co-founder ng isang kooperatiba ng magsasaka sa katabing lalawigan, nagpupuslit lang ng sarili niyang kita upang personal na maghatid ng regalo sa anak pero nagahol sa oras at nakuryente ng bagyo na hindi niya makakayang iuwi ang truck na laruan kay Enzo kung hindi siya pinapasok ng batang may damdaming ginto. Kaya bilang pasasalamat, nagpasya ang kanilang kooperatibang ilaan ang taunang C S R budget para sa Sitio Karagit. Magpapatayo ng elevated footbridge para di na malubog sa baha, magbibigay ng scholarship kay Gino hanggang college at magtatayo ng maliit na bodega ng bigas na babantayan ng barangay. Tumulo ang luha ng bata at habang inaabot niya kay Enzo na bumaba sa sasakyan ng ambulansyang sumundo, ang truck na plastic na dahilan ng lahat ng kaguluhan, pumitlag sa hangin ang huni ng unang tandang na parang kampana ng bagong buhay. At sa gitna ng liwanag ng umagang umaapaw sa kalsada, maririnig pa rin ang unang tanong ng kagabi, bakit mo siya tutulungan? Na sinagot ng isang munting palad na iniabot sa gitna ng ulan, palad na nagmulat sa buong baryo sa katotohanang minsan isang maliit na pintuan lang ang kailangang bumukas para pumasok ang biyayang kasya sa buong truck.